Okay po mga mahal na kababayan, good morning po sa inyong lahat. Eh, kumusta na po kayo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Andito na po tayo ngayon sa, ano, bumalik po ako, tiningnan ko muna ang bahay ko dito kung okay pa. Kasi andun ako sa Mandaon. So bumalik muna ako para tingnan kung okay pa, kung andito pa. Eh, andito pa naman ang bahay natin. Kala ko wala na. Andito pa. Hindi pa naman nawawala. So mga mahal na kababayan, mga mahal na kababayan ay panibagong episode ng vlog po natin at reaction na naman sa negatibong comment ng ating mga kababayan. Ah, hindi pala mga ng kababayan. Isa lang kasi, di ba? Ang comment na kasi doon, how come daw? Paano naging makadiyos ang I N C na ang kanilang ibinoto ay ang mga mamamatay tao na kagaya ni Bato, ni Duterte, at ni Bong Revilla, at ni ano pa yung marami pang iba, et cetera. Grabe naman itong si Mamerto Mike. Grabe kung makapag, ano, makapag, makapagbintang. Akala mo malinis at banal. Alam mo, Mamerto Mike, salamat na lang sa'yo dahil lagi kang nakaantabay sa video po natin. Malaking tulong yun sa akin na lagi kang nagko-comment dahil kapag lagi kang nagko-comment, abay, lagi akong nakapagbablog. Siyempre, hindi tayo papayag na hindi ko sasagutin ang mga ibinibintang mo sa Iglesia ni Cristo na wala namang katuturan. Walang katotohanan ang binibintang mo sa amin, Mamerto Mike. So ngayon po ay sasagutin natin si Mamerto Mike. Hindi, sinabi kasi niya na paano naging makadiyos ang I N C na ang sinusuportahan niya, ah, niya, nila, mga mamamatay tao. Mantakin mo? Bakit ba naman kasi kayo, mga I N C, sinusuportahan niyo yung mga mama, mga mamamatay tao like Duterte, Bongo, ano pa yon, si Bato. O, isipin mo, sinasabi ni Mamerto Mike na mga ano raw yan, mga mamamatay tao, mga magnanakaw. Siguro ninakawan na itong si Mamerto Mike nitong si Bong Go at saka si Bong Revilla at saka si Bato. O, ito lang ang sagot natin dyan sa kanya. Ito mga mahal na kabayan, ah, napakasimple lang ang sagot natin dyan. Sigurado ka ba na kapag ka mamamatay tao, hindi makadiyos? Sagot!
Baka nakalimutan mo kung ilang libong tao ang pinatay ni Samson gamit ang panga ng leon. Ilang libo yun? Napakarami. Mamamatay tao si Samson sa Biblia. Pero bakit si Samson pinagpala pa rin ng Diyos? O hindi porke mamamatay tao ha, hindi makadiyos. Ano pa? Si Apostol Pablo, bago naging apostol, napakarami ng kanyang pinatay. Nako, napakarami. Inusig niya ang unang iglesia, pinagpapatay niya hanggang siya ay binulag ng Diyos. Di ba? Ang kanyang pangalan, pangalan noon ay hindi pa si Apostol Pablo, kundi si Saulo. Pero tingnan nyo ha, kahit napakarami ng pinatay ni Saulo at ni Samson, pinagpala pa rin sila. Si Apostol Pablo nga ginawa, ay, si Saulo nga ginawa pang apostol na apostol, di ba? Isipin nyo, ginawa pang apostol ng Diyos. Sa napakaraming pinatay niya. O maging si Samson, di ba? Maraming pinatay. Alam niyo kung sino mang mas, mas maraming pinatay? Ang Diyos mismo. Oh. Sabihin mo, Pamerto Mike, na ang Diyos hindi pumapatay. Ang daming pinatay ng Diyos. Milyon-milyon. Lalo na nung, nung, nung uh, gunawin ng Diyos ang mundo, ang natira lang, walo. O, tapos sasabihin mo, paano naging makadiyos ang I N C? Mamamatay tao. Bakit ang Diyos hindi ba mamamatay tao? Aber, sige nga, paliwanag mo nga yan. Kaya hindi yan yung statement mo, hindi yan, hindi yan magandang paniwalaan. Nakuha mo. O halimbawa ako, papatayin ako ng isang tao. Abay, hindi, alangan naman hindi ako lalaban. Eh talagang, halimbawa ikaw papatayin ka na, anong gagawin mo? Tutunganga ka lang. Hindi mo ba ipagtatanggol ang sarili mo? O. Hindi mo ba ipagtatanggol ang sarili mo, Mama Tomay, kung papatayin ka na, may, nag, may taong gusto nang pumatay sa'yo, iba ka nga, uh, ano pa lang, bubunot pa lang, siguro pinatay mo na. Kasi may utos sa Biblia, ingatan mo ang iyong sarili. Di ba? Ah, alangan ng paano maiingatan kung, kung ipapapatay mo lang. Kaya tingnan nyo ha, hindi porke pumapatay, hindi makadiyos. Napakarami na sa Biblia ng mga lingkod ng Diyos. Ang Israel, napakarami ng pinatay. Sinasakop ng Israel bawat bansa nilang madaanan noon. Hindi lang sinasakop, talagang pinapatay nila. Iniuutos pa yun ng Diyos.
Sabi ng Diyos, wag kayo, wala kayong ititira ha. Kahit ano, kahit mga hayop, patayin niyo lahat. Pati mga bata, mga, mga, mga nanay, mga tatay, patayin niyo lahat. Utos ng Diyos yon. Tapos sasabihin mo, hindi makadiyos ang mga I N C dahil pumap, dahil dahil sumusuporta, bumuboto sa mga mamamatay tao. Bakit ang I N C ba may pinatay? Bumuboto pala nga, tisod na tisod ka na. Eh, paano pa siguro kung pumatay na ang I N C? Baka hindi mo talaga mapatawad. Alam nyo mga mahal na kababayan, hindi porke ganyan. Huwag kayo maniwala kay Mama to Mike kasi nga, alam nyo mga mahal na kapatid, simulat sapul, ugali na ng Diyos dati, ano, na humirang, at yung hinirang niya, ugali rin ng Diyos na payagan niya kung halimbawa noong unang panahon na ang isang bansa na madadaanan ay ipapasakop niya at tinutulungan ng Diyos yon. O ngayon, sabihin mo Mama to Mike, sa panahon ba noon, hindi ba pumapatay ang mga hinirang ng Diyos? Pumapatay. Hindi lang basta pumapatay, talagang napakarami pang pinapatay. Baka nga kung, nan, kung siguro, siguro kung may batas na noon, baka nga natulad na kay Tatay Digong na, na, na nakasuhan ng crimes against humanity. <laughs> Oh, di ba? Si Tatay, si Tatay Digong nga, kinulong na. Hindi pa nga napatunayan, kinulong na sa The Hague, Netherlands. Hindi pa napatunayan. O di ba? Paano pa kaya mapatunayan? Wala talaga. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, yung statement ni Mama to Mike na bakit niyo sinusu- hindi talaga kayo makadiyos, mga I N C? Bakit? Sinusuportahan niyo yung mga magnanakaw, mga mamatay tao. Hindi totoo yan, Mama to Mike. Bakit yung hinahangaan mo, sino mang sino ang nagsuporta dyan? O di ba sa mga I N C din? O itong si Marcos, sinuporta ng I N C yan. O mga Duterte, sinuporta ng I N C yan. Yung mga ilang senador, sinuportahan ng I N C yan. Ngayon, natitisod ka, bakit sinuportahan ng I N C? Lahat halos, halos naman, hindi naman lahat. Kasi si Bong Revilla hindi nanalo. Ay nanalo, tisod ka na naman. Kaya wala kang, wala ka ng ibang maibabato kundi yung paninira, comment ng comment, ng mga negative. Kung ako sa'yo, mag-ano ka, magsuri ka sa Iglesia ni Cristo, baka matawag ka rin na kagaya ko na dati mang-uusig, ngayon may tungkulin na at tagapagtanggol ng Iglesia ni Cristo. Oh, di ba? Matatag na may tungkulin. Bakit nasabi kong matatag? Eh, hindi lang isa ang tungkulin ko. <laughs> Mga, mga kapatid, mga kababayan, napakaraming tungkulin natin. O ngayon, sabihin mo, eh, yung Iglesia ni Cristo, porke sumuporta, mamamatay tao na, mamamatay tao, masama na, hindi makadiyos. Mali ka dyan. Kasi nga, sabi ko sa'yo, may mga hinirang ng Diyos noon na libo-libo ang pinapatay. Si Samson, si Saul, ngayon si, si Apostol Pablo, ano pa, mismo ang Diyos nga, ang daming pinatay lahat ng tao sa sanlibutan maliban sa natirang walo sa panahon ni Noe nang gunawin niya ang sanlibutan. Tanong, masama ba yun?
Wala kang magagawa dyan. Eh ganyan eh. O, di ba? Alam mo sa Biblia, kahit buhay ka pa, kung wala kang Diyos, sa tingin, ang tingin sa'yo ng Diyos, patay ka na. Eh, kasi may nakalagay sa talata ng Biblia eh. Walang Diyos sa sanlibutan. O ibig sabihin, hindi pinapahalagahan ng Diyos yung mga taong hindi sa Kanya. May talata yan, Mamer to Mike. Pag hindi ka talaga nasa tunay na relihiyon at hindi ka kinikilala ng Diyos, ang tingin sa'yo ng Diyos, buhay ka man, buhay ka pa, pero sa tingin ng Diyos, patay ka. Kaya nga, nang pinatay ng Diyos ang lahat ng mga tao noon eh, ginunaw niya eh. Ngayon, may masama ba sa ginawa ng Diyos? Diyos nang pumatay eh. Masama ba ang Diyos? O, di ba? So hanggang dyan na lang muna tayo at medyo humahaba ng video natin. Umabot na tayo ng ten minutes, malapit na tayo mag eleven. So hanggang dyan na lang at congratulations na lang kay Mamer to Mike at shout out sa iyo, Mamer to Mike. At sa lahat mo ng mga kababayan po natin na laging nakasuporta po sa atin, maraming maraming salamat po sa pagsuporta po ninyo. At sa mga kapatid po natin sa Iglesia ni Cristo, shout out po sa inyong lahat at mag-ingat lagi, laging manalangin at huwag padadala sa tukso ng sanlibutan. Ingatan ang karapatan dahil ang karapatan, yan ang magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Shoutout po sa inyo at God bless po sa inyong lahat.